Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5 at number 8. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 19, number 21, number 30, number 16, number 44, at number 37. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 10. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 11, number 25, number 36, number 18, number 9, at number 25. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 12. Para sa 3 digits, number 3, number 7, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 20, number 7, number 26, number 36, number 19, at number 43. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 13 at number 17. Para sa 3 digits, number 8, number 1, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 24, number 30, number 45, number 21, number 7, at number 18. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 3. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 2, number 29, number 18, number 20, number 17, at number 33.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 9. Para sa 3 digits, number 7, number 3, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 32, number 10, number 12, number 25, number 36, at number 20. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 11. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 29, number 14, number 36, number 18, number 24, at number 30. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12 at number 16. Para sa 3 digits, number 6, number 2, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 10, number 36, number 11, number 30, number 23, at number 45. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 15. Para sa 3 digits, number 5, number 8, at number 2. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 27, number 13, number 36, number 21, number 9, at number 30. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 19. Para sa 3 digits, number 6, number 2, at number 5. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 13, number 19, number 34, number 22, number 15, at number 28.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12 at number 9. Para sa 3 digits, number 5, number 4, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 33, number 19, number 25, number 42, number 16, at number 32. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 17. Para sa 3 digits, number 7, number 2, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 42, number 21, number 39, number 14, number 10, at number 37.